Magandang araw po, mga ka-coin collector. Ipapakita ko nga po sa inyo ang ating koleksyon ng 1 peso BSP series na nabili natin sa ating mga solid na follower at umabot nga po ito sa halagang 20,000 pesos. Kung interesado ka po dito sa 1 peso na ito, panoorin niyo po ang video. Magandang araw po, mga ka-coin collector. Ipapakita ko nga po sa inyo ang ating nabili na mga 1 peso BSP series. At ayan nga po ang ating mga nabili. Kompleto na po yan. May 1995, 1996. Ayan po ang mga taon na ating mga nabili. At ang bawat isa po dyan ay nagkakahalaga ng mahal ng presyo na mataas. Lalong lalo na po itong year 2005 na 1 peso coin. Napakamahal po ng bili natin yan. At umabot nga po sa halagang 2,000 pesos itong 1 peso na ito. At marami pa pong iba tayong mga nabili katulad po nito mga commemorative coin. Ayan po, mga commemorative coin na 1 peso coin. Ayan po si Dr. Jose Rizal, Asian 50. Ayan po mga coin collector. Baka po meron kayo ng mga ganitong klaseng barya, mag-message lamang po kayo sa ating FB page Coin Collector. Baka hawak mo na po yung mga hinahanap kong barya. Ayan po, makikita niyo po yan. Yan po ay bibilhin ko sa inyo, lalong lalo na kung kompleto po ang inyong hawak na 1 peso BSP series. Para pa nga po sa mga nagtatanong kung saan ko po ba nabibili ang ganitong klase mga lalagyan, ayan po, ilalagay ko po sa ating comment section ang link kung saan po natin to nabibili. Para po mas mabilis ninyong maibenta ang inyong mga hawak na barya. Mas maganda po na nakalagay po dito sa frame o kaya dito sa mga ganitong klaseng lagayan, mga coin collector. Yan po ang isang dahilan para mas mabilis ninyong mabenta ang inyong mga hawak na barya. Yan po. Kung meron po kayong mga ganitong klaseng barya, mag-message lamang po kayo sa ating FB page Coin Collector at bibilhin ko po sa inyo yung mga barya na hard to find. Especially po itong year 2005. Yan po ang pinaka hard to find sa 1 peso BSP series, mga coin collector. Marami pong salamat.